Ayan. Hello, hello mga kasimple. Ayan, good morning. Happy Saturday. So, ayan, pupunta tayo ng, ah, ano, mag, ano tayo guys. Kailangan pa natin i-adjust tong mga araminta ba. Kasi pag si Papang Kano ang nagda-drive, kailangan kong i-adjust. Siyempre dahil, ano tayo, hindi tayo kalakihan. Ayan, di ba, makaalis tayo kahit saan. Oh, wala namang parating. Kaya walang parating. Charot! Alam nyo mga kasimple, sobrang hindi busy yung daan ngayon ba? Ayahay kaayo ko. Kanang mag, wadto, magda, mag-drive ba? Ayahay kaayo. Kay walay tao. Diba? Good morning! Punta ang kasimple ng exercise. Maganda yung aking pagising today kasi alam nyo naman, day off ko guys. Pag day off mo, sobrang ganda ng pakiramdam mo pagising. Oh, bakit ako nag-stop? Sobrang ganda ng pakiramdam mga kasimple kasi ano, alam mo yung hindi ka, ano, kasi pag nasa work, pag nasa work ko kay, grabe jud kaayo ang akong work, hard work jud siya. Unya pagising ko ng umaga, sobrang ano ko mga kasimple, um, masakit yung mga binti ko. Basta, pagising mo, hindi ka makalakad. So, sobrang sakit ng mga binti mo. Kaya ngayon, kasi two days pa nakalipas ang day off ko guys. So okay lang yung pagising ko ng umaga. Kahit maaga akong gumising, okay lang siya. Hindi ano masyadong masakit yung mga binti ko. Kaya okay lang din ho na pupunta tayo ng exercise na maaga tayo. Kaya ayun na. We're here. Malapit na ako. Pinalabas lang ni Papang Kano yung sasakyan namin. Kasi homeless kami ngayon mga kasimple. Wala kaming tirahan. Kaya sa warehouse kami nakatira. So roll up yung aming uh, pinto. I-roll up mo siya. Good morning, good morning. Thank you, thank you. For uh, forty thousand nine hundred na tayo. Malapit na tayo mag forty, forty-two K. Thank you, maraming salamat guys sa lagi niyong pagsusupport sa Simple Buhay America. Nandito na tayo. Wala, grabe. Ang driving ko is only two minutes guys. three minutes, four minutes, malapit lang. Pero sa work ko, seven minutes ida-drive mo doon. Ayan, maraming salamat guys. Thank you, thank you.
Thank you sa laging nagsusubaybay. Ano nga, month of July. Month of July na naman tayo, pipili ng isa sa mananalo. Yung active sharer ko dyan. We're here na mga kasimple. Sobrang lapit lang. Sobrang lapit lang mag-workout dito, guys. Oh, my, I have my good spot, guys. Kaya dito na tayo. Meron akong good spot dito. Ayan, dito tayo magpa-park. Ang ganda ng spot ko. Ayan. Dati talaga, guys. Alam mo yung hindi ako makaalis-alis kapag hindi ako ihatid ng asawa ko. Pero ngayon, makakaalis na ako, mga kasimple. Ayan. Hindi si Ate Ruby nakasama. Iba daw ang pakiramdam niya. So, ayan lang. Alam mo yung makakaalis ka talaga kahit wala kang kasama. Pero hindi pa ako talaga nagda-drive ng malayo, mga kasimple. Kaya ito na. Meron tayong tubig. Meron akong locker. Lock para sa locker. Oo. So, meron akong towel. Sana hindi ko makalimutan towel ko. Kasi minsan pinapawisan ako, mga kasimple. Kaya, thank you, thank you guys. Maraming salamat sa laging nagsusupport sa Simple Buhay America. So, nasa support nyo din yan kung hindi ano masyado yung ano. So, maliit lang po talaga. So, ngayong July, pipili na naman tayo ng mabibigyan ng isang sakong bigas. So, every time na sasahod tayo kay Facebook, binibigay ko yan sa followers. Ayan, maraming salamat po. Thank you, thank you. Mag-exercise muna ang kasimple, guys. Oo. So, ayan na. Bye-bye, guys.